Malaki yun ah.
Sa may Kapalaran Kasipagan, yung may iskinita dun sa kanto. Tanong mo na lang dun, Dad. Teka, bakit mo nga pala hinahanap si Nick? Kala ko ba kinick out mo na yun?
Kakausapin ko lang siya. May aayusin.
Kukunin mo na ulit.
May kukunin ako sa kanya.
Utang.
Parang gano'n na nga. Halika nga rito.
Bakit?
Wala lang. Alis muna ako.
Kausapin ka daw.
Hello, sir.
Oo, ikaw umupo dyan.
Po.
Tumayo ka na lang kaya.
Opo, sir. Hindi ho. Hindi ho. Opo. Kumain na po. E dumating po alas 5.
Akin na yan.
Opo, sir.
Hello? Yeah, Dad. Okay, bye. Okay, bye. Ano, diyan ka lang sa sala matulog ah.
Opo.